Hello, mga kabukid, di ano pod kita karon, mga kabukid, kay nagakatigom ang mga Inabangnon vloggers, mga kabukid, pinanguluhan sa among maabtikon ug among pinanggang Mayor Jono Jumamoy, mga kabukid. Siya ang nagmugna sa gihimong event ngayon gabi una, mga kabukid, ang Inabanga Vloggers Night yan. Ayun, mga kabukid, oh yan oh. Ito yung libreng pagkain namin ngayon, mga kabukid, sa mga ano ngayon dito. Libreng panihapon na kami dito, mga kabukid, panalo na agad. <laughs> Yan, mga kabukid, habang gahulat pa ta sa uban nga nagkaon pa, mga kabukid, dire. Kakawa pa pud moabot ang atong halangdong mayor, mga kabukid. Mao nga video-video muna tayo dito ng kaunti, mga kabukid, sa atong mga kaubanan nga mga vloggers. Kay wa pa pud moabot ang atong mga idol na mga vloggers diyan, mga kabukid.
Yan, mga kabukid, dito na si Mayor Jono, mga kabukid. Oh.
Lain Mayor Juno Jumamoy. Taga nato masigabong palakpakan.
Salamat, Rom. Atong MC karong gabi ng pakpakan nato si Jerome, atong MC karong gabi una. Oh, kumusta ang tanan? Okay na, nakapanihapon naman tanan. Okay na, busog na. Ready na ang tanan. Ready na, no? Una sa tanan, may akong pagtawag ug pagtimbaya. Sa ato nabot, ningabot atong mga kaubanan, atong mga SB members, padungog pambiya, Konsehal Alex Franco, Councilor Romel Esteliore, Councilor Digoy Historia, Councilor Lea Niana Escala, Councilor Nilo Peticio, Councilor Digoy Historia, Kapitan Nimpa Suarez, Councilor Ma'am Nasha Milleria, Councilor Tian, Councilor Cesar Bautista, no? Kay kuaning drop by lang sila kay kami na lakaw rong gabi una, gikan mi pila kay bamo daghan kayo mga kabaranggayan ug unyang taud-taod ubiya na pud mi kay adto na pud ta sa barangay sa Kawayan. Pakpakan nato atong SB members.
Ayun, mga kabukid, ganun ka very supportive kayo ang among mayor dito sa Inabanga, Bohol, mga kabukid. Talagang sinusuportahan niya kaming mga maliliit pa nga content creators, mga vloggers, mga kabukid. Tinutulungan niya kami na paano mag-improve ang aming pag-vlog, mga kabukid.
Si Dodong TV sa Kapitian. Pakpakan nato si Dodong TV. Napo sa diri karon una si Mingkoy TV sa Balilihan, si Johnny Hangad, no, ug mismo atong garbo diri sa Inabanga, si Lumad Provinciano, si Mark, atong pakpakan si Mark Braga. Ug unyang taon-taon po, moabot ako sa ka-speaker nato, si Jerwin Yudilmo, mahitungod po usab sa monetization, pakpakan nato silang tanan.
Kami, malipayon kayo, kana diri. Pwede mo mulikod na lang, kay tawag pa ni, no? Palikod na to, mga bisita, ana ni sila diri, no? Kami, pakpakan na to.
Ayun, mga kabukid, talagang nag-invite pa yan si Mayor Jono, mga kabukid, na mga sikat na mga vloggers dito, mga Boholano, mga kabukid.
Malipayon kami kayo nga kini atong ipagabuhat nga Vloggers Night. Nga among panginaot diha ninyo nga karong gabi una naa mo'y makatun-an. Kay mao nang ningon na vloggers na ba ang tanan? Mga vloggers na gyud, no? Among panginaot nga mismo kini usa ni ka mo ning ingon ha, this is a job opportunity. Ngano mingon man tag job opportunity? Kay mismo naay monetization. Ug mismo na uban nato kadungog mo na uban nakadawat nag $500, $1,000, basin ninyo na $10,000.
Nana.
Na ba? Wala pa, pero padong na. Ha? Dollars pa. Pero naanak o, pila naman? Ha? Pila na, bogs? Na $5,000 na diya. Pamisik sa diha, uy. <laughs> Okay ni, naghilom-hilom lang ni sila. Ato ning pastoryahon no niya, ato ni sila ipabulgar pila na ilang income sa monetization bitaw. Dili lang kay kana nga maka-income ta pinaagi sa pag-vlog, no? Kundi mismo ang labing importante nga kita, we spread the positive vibes. We spread the good news kay karong nga panahon na kasagaran mo sa man toxic or di toxic ang social media?
Toxic.
Toxic kayo. Ug mismo role po na nato isip influencer. Kay kamo influencer man mo. Nagsugod mo sa inyong vlogging journey karon tuiga, miaging tuiga o dugay na o kundi mismo posible karong adlaw kamo usa na mo ka influencer. Ug akong pahinaot nga you always spread and choose the positive vibes. Kay daghan man gyud mga negative vibes. So positive vibes lang ta. Kay kalibutan karon daghan na kayo mga hagit, daghan og mga challenges ug importante nga naning good vibes mo bati sa atong katawhan. Kay mismo ang audience ninyo mga dagko ra ba o apil ang mga bata? Apil ang mga dagko ra ba o apil ang mga bata?
Okay. Okay, maayong gabii sa tanan sa mga aspiring vloggers diha. Maayong gabii o ni Mayor. Mayor, maayong gabii o sa atong mga speakers karon o maayong gabii. So, ako medyo dugay na ko ga vlog vlog sa una, pero sa una ra jud ko hilig, Mayor, bisag wala ko kabalo ani mga kanang nay content monetization nga na. Once natinga ko sa ubay nga, ala, nalagi niya ng followers na nana, ana, sa sugod pa nga na kung jud. Mao to, nangutana ko sa akong amiga nga, "Ate, unsaon diay na?" Mao to gitudloan ko niya, nag professional mode ko. Di ang ako silingan ako gitudloan. Nauna siya monetize kaysa nako, pero okay ra kay kadugayan nga monetize na pud ko. Kaso lang kay katong kanang walo. Then once na restrict ko sa reels, wa ko kaybaw kanang wala gid pahibaw sa kuan nga video. Basta kay kuan to siya kanang unoriginal content.
Di ko sa Facebook, dapat kada adlaw mag-check mo sa
Mao lagi.
Monetize na mo ko tanan sa bonuses, reels o sa
Wala, lisura tubag. <laughs> Kara, kara best
Kaya naman may mga challenges, naman may mga problema, di ba? Sa pag-vlogging, kay dili man, na may mga bashers. Di ba? Nakanamo yung kasuhay mo tanan, mga bashers, di man gyud malipay ang tanan. So, mga ngana ba, nga mga situations.
Kaning uban di guro ni pwede mag-vlogger kay i-bash ka diyon, masuko man dayon. Di, natural sa na. Kan sa vlog na dyan basher, di ganahan nimo. Number one, di ganahan nimo, imong kuan kadugo. Imong silingan. Sana gasugod ko sa una, ingnan ko sa iyaan nga, oh, vlog-vlog mo kayo, magay-agay. Ang dami ka kwarta na. Ato karon makakwarta ko na nang makakwarta ni. Ato kanang kuan sila, lipay po. <laughs> So mo to. Sa line.
Unsa man po'y kung mao to'y pinaka mao to'y challenges mga lisod, unsa man po'y pinakanindot nimo nga learning experience nga sa imong vlogging journey, sa imong pagsugod ug hangtod karon nga successful na kayo, 1 million plus, 1 point pila ganito?
1.4.
1.4 million followers. Pakpakan na to mga gani.
Okay.
1.4 million followers.
Dugay pag kay meron kay 9 years na ko sa vlog. <laughs> Dugay kay tubo. Asa ginon lang jud, padayon lang. 9 years ba? 9 years ako po, nagkaroon pa ko ng 1.4, absent na suban. Ay uban na pila pa ka years, 3M na. Ko 1.4 gyapon. Muna di ko lansang sa baligya mga botelya. Di pa ko vlogger sa una, karon ko trabaho.
Kini paggama og content dili jud lalim. Pero og paboran ta naa po tay kapaingnan nga nindot kini paggama og video. Kay ako naka-experience jud ko kini jung mag-vlog ta sakit sa o labad kina dili jud dali gagama og content. Wa pa may mga uban ni Parikoy, wala pa may nag-uban. Panahon sa pandemya o kay pandemic lang lagi. Mo nang mudong mi sa sapa, mudong sa sapa.
Sa drone, nasa propellers, mo ni ang kamera, no, ang kamera, then natay mga sensors, no, kung katong mga umpay to mga drone, natay mga sensor, makatabang ni sa sensor kay untahay kanang mga haligi-haligi. So dili siya nya battery sa luyo. Then kini na siya suga sa gabi.
Sa 2020 ko nag-vlog and then seaman na ko, seaman. Mostly nag-vlog ko is cycling and sa Bohol. Ilado ko sa Bohol, di sa yung paghambog ka cycling sa Bohol. Kaila na ako ilang angkol tawag nila. Nya kada uli na ko, uli ko sa dire sa kuan. Magbike ko, magbike. Tanang mga ilado na cycling sa Bohol. Kana ganing kuan, kaila din na ako. Tanang mga nya
Yun yung lima ka mga sikat na rin ng mga vloggers dito sa Bohol, mga kabukid, na in-invite ni Mayor Jono, mga kabukid, na nagbigay sa amin ng inspirasyon para kami ay mag-improve din sa aming mga pagbablog, mga kabukid. Yun lang, guys. Bye bye guys and God bless us all.